So,
Si Krizzy ang nanligaw.
Oo.
anong pakiramdam ng babaeng nanliligaw?
Masaya naman po at the same time, ano, kinakabahan kasi syempre hindi mo alam kung gugustuhin ka ba ng lalaki.
Paano nanliligaw ang babae sa lalaki? Ganon din ba katulad na ginagawa ng mga lalaki?
Mga lalaki.
Nag, uh, nagpapa-impress kayo, nagbibigay kayo ng kung ano-ano.
Pap.
Opo, ano po kasing love language, yung giving letters po. So,
Ay, gusto ko yung love
la,
Ang ganda nun.
letters.
lagi po siya nakakatanggap sa akin ng ganon.
Mm.
Nandun po nakasulat lahat ng mga gusto kong sabihin, yung nangyari sa akin buong araw, ganyan.
Wow.
Ano to, sa stationery or pangkaraniwang papel?
Ano po?
So, one point sheet of pad paper.
D I Y po.
Tapos sa ilalim nakalagay corrected by. <laughs> May nakalagay pang corrected by, no?
D I Y po. Like yung may sinusunog, ganyan.
Ah, na pangkaraniwang
Oh.
Ah.
papel.
Opo.
At, oh.
Wow.
Bond paper.
Pa- paano nakakarating sa kanya yung sulat?
Sa kaibigan ko din po.
Kasi malaki na yung apoy. <laughs> May sunog dun ah. Tapos pagtingin, sulat pala.
<laughs> Siya dumarating.
Nasunog yung eskwela. Doon niya nalaman, ay akin pala to.
Okay. Paano nakakarating yung sulat?
Sa kaibigan ko din po.
Pinapadala mo?
Opo. Nakakaya naman pag ako.
Wow.
Oy, sis, sis, sis. Kinahiya! Oh, love ko, maniwala ka.
Kaya to kita.
Sheryl Cruz.
Oh, share ko siya. Anong title?
Karaoke.
Oo.
Anong title?
True Love.
Oh.
Oh.
Ah, true love.
Tama ba? Alam ko True Love yan eh. Basta, oo, Sheryl Cruz.
Mm.
Kung hindi, ay hindi, Sheryl Fruits pala kumanta niyan. Impersonator niya lang. Si Sheryl Fruits.
Oh.
Okay.
Paano, ano, pa, ano yung, ano yung na-feel mo nun nung
Ano?
Oo, nung nakatanggap ka ng sulat.
una ka nakatanggap ng sulat?
Ano po, nabigla po kasi isa lang po yung nagbibigay po sa akin ng ganun, ng...
Oh, Meralco lang ang nagbibigay sa kanya ng ganun dati.
Di, ah...
<laughs>
Kailangan mo na magbayad.
Nakakabigla yun.
Meralco, minsan sabi, huwag mo naman ako sulatan ngayong summer, oh.
Due date.
Marami na kasi puro text lang eh. Or kaya sa
Oo.
Sa bagay, may ma- uso na ang social media nun eh.
phone lang. Oo.
Yes po.
Ilang taon, anong taon ba yun?
twenty twenty-two.
twenty...
Last year lang.
twenty-two nga, bestie.
Last year sila nag-break.
No po.
twenty-two last year lang.
High school po.
twenty-four na ngayon, ah.
Sana maging close kayo soon.
<laughs>
Last year sila nag-break!
Pakitawagan nga si Kim.
Bestie, ang hirap pag nagsama tayo dito, ah. Oh, tara.
Tapos, anong nangyari?
Ano po, ah... yung binigyan po ako ng letter, inalam ko po talaga kung sino po yung nagbigay sa, sa akin nun. Eh, yung kaibigan niya po, masyadong pa M M pa pong sinasabi.
Ang daming M M eh.
<laughs> Oo po.
Hindi niya
Eme-eme.
M M.
sinasabi.
Ang dami pa pong sinasabi.
Ng kaibigan niya.
Kumbaga, oo po. Ang ginawa ko na lang po, nagtanong-tanong po ako sa bawat room po kung, si, kung, kung anong pangalan ng nagsisimula sa K sa inyo.
Ah, hindi mo nakalagay yung buong pangalan. Initial lang talaga.
Hulaan mo.
Oh, ay, may pag...
Ay!
Ah!
Habulin mo ko.
Tara. Oh. Anong mararamdaman mo kung ano, kung may kaibigan ka, tapos katabi mo, tapos gano'n na gano'n.
Hanapin mo ko.
May sakit ka.
Bakit?
Yun ba ang nararam...
Sino nagkaganon?
Ikaw, <laughs> nakikinig ako, man,
Kasi, kasi yung, yung, yung kanin na pumasok sa ilong ko.
Ano pa siya?
Kakamadali kumain.
Sinusubukan lunukin.
Oo. Siguro di mo kasi yung bigas na nakain mo na bayo na. May, may ipa pa.
Ganun, ganun tayo kapag nagma, pag nagmamadali kumain, minsan sa iba-iba pumapasok.
Nakaka-distract.
<laughs> Parang patulog na.
Ano? Ayun. So, kailan ka nagpakilala? Kasi puro initial lang eh, di ba?
Ano po? Program din po yun.
Puro
<laughs>
May,
Anong, anong,
program.
ah, mahilig siya sa school
English,
Hindi niya natatanong
event.
Filipino?
kasi sa Ramon Magsaysay, walang lecture, puro program.
Uh. <laughs>
Kada month po kasi, iba-iba
Ikaw ba yung
Ha?
po yung program.
gumagawa ng program?
Ano?
Kada month po, iba-iba po yung program.
Oo, madaming ganap kasi sa
Ah. Oh.
Kada subject po, may program.
school.
Pag ma...
Actually, yun ang mga, yun naman ang, ma- pang-break kasi yun ng ano eh, ng stress sa, sa pag-aaral, di ba?
Yes po.
Yung mga program.
Yes po.
Yes.
Bukod sa,
Ang mga
Oo.
nat- bukod sa natututo, na lilibang tayo.
extracurricular.
Bukod sa mga intrams, bukod sa mga...
Yeah.
Nutrition Month, Linggo ng Wika.
Yes.
Correct. Okay, fast forward na tayo. Sinagot ka na niya. Tama.
Yes po.
Sinagot ka na niya. Tapos magjowa na kayo. Kamusta yon?
Um, sobrang saya po para sa akin.
Masaya naman po.
Nakatulong siya sa pagiging mag-aaral ninyo noong mga panahon na yun?
Siyempre po, nakatulong po. Kasi siya yung naging inspiration ko po sa <laughs> sa bawat araw po na pumapasok po ako, ganun.
Lo, lo.
Lilet.
Grabe naman yun.
Ay!
Lilet ang kumanta niyan.
Let the dogs out?
Bestie, nanalo na sila. Naka two points na sila. Wala tayong nahulaan.
Lilet the dogs out!
Kaya natin humabol.
<laughs> Naka two points na sila.
<laughs>
Jackpot round na.
Oo, na-jackpot.
Oo. Di pa nakaka-score yung kabilang grupo.
Oo nga eh.
Kala ko pa man din, sporty sila, naka-shirt din yung isa eh.
Oh. Besties versus best friends.
Summer kasi.
Summer ngayon, no? Humahabol pa kami.
Okay. So, sinagot ka niya, nakatulong sa'yo, na-inspire ka. How about you?
Inspirasyon pag pumapasok sa school.
Yes po. At this, ano rin po, naging inspirasyon din po siya para sa akin. Lalo ko pinagbutihan.
Eh? Eh?
Tapos,
Ganda. Kung ganyan ang effect, di ba? Hindi mo...
Iba yun.
Oo, positive.
Oo.
Ang
Kasi yun ang, pino, yun ang issue lagi ng mga parents, di ba? Kung bakit ayaw nilang mapunta sa maagang relasyon ng mga anak nila. Kasi feeling nila makaka, makaka-distract at makaka-distract, di ba?
Distract. Yes.
Oh.
So sa inyo naman, hindi. Hindi siya naka, naka-apekto ng pangit sa pag-aaral niyo. O may mga times.
pag nag-aaway lang po kami ganyan. Pag may hindi pinagkakaunawaan po sa...
Anong ginagawa niyo pag nag-aaway? Nagsusumbong kayo sa mga fraternity.
Ano po, hindi lang magpapansinan. Tapos, syempre, hindi rin matitiis. May magpo-first move pa rin po sa amin.
Ay.
Ako po lagi yung nag-first move sa amin.
Siya po yun.
Oh. Akalain mo.
In love na sa'yo. Darren Espanto!
Ah, hindi tayo
One point.
Ano?
nakasagot.
Hindi tayo
Ano?
One point.
Anong title?
nakasagot.
One point.
Anong title? Anong title?
In love na ako.
Hindi.
Ano?
<laughs> In love ako sa'yo.
In love ako sa'yo.
Ay, parang magkakatuluyan sila.
No?
Oo nga.
Ay, ay.
Parang mag-best.
In love ako sa'yo.
Diyan nag-uumpisa mag-bestie.
In love.
Ha?
Mag-uumpisa mag-bestie.
Oo, ganyan-ganyan yan. Tayo nag-umpisa tayo mag-bestie eh. Ang ending magkaaway.
Oo, di ba?
<laughs>
<laughs> Naging bestie.